Ah, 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 di pa tayo pwede. Okay, doon ang uh, sa amin. Guys, good morning. It's four thirty in the morning. Sunday. Tayo eh bibili ng ano ng niyog sa palengke. Ag- agawan kasi ng niyog dito sa amin eh. Masyadong mahal ang niyog. Kaya titignan natin kung tayo eh makakabili. Kung wala, wala tayong magagawa. Mahal ang niyog sa amin. Pa! Pa! Ako'y pupunta ng palengke. Huh? Ba, nangangagat ka na ha? Wala akong pampaturok. Oh, sanay sa kakagati eh. Oh. Ito yung drink ko pagka umaga, oh, mga ka-explorer. Turmeric. Wala na po kayong niyog?
Wala po.
Paktay, sabi na nga ba.
Agoy, nga naman.
Agoy. Wala nang niyog na maitinda.
one seventy-four, one seventy na lang.
one seventy?
Oo, okay.
Wala, wala akong barya ngayon sa'yo.
Dala-dala na, dala.
Wala tayong nakuhang niyog. Ubos ang niyog. Napakabal ng niyog dito sa amin.
Ang sinabi ko nga dyan.
Gusto, ayun. Tingkar mustasa.
Magkano? Magkano yung mani?
Tanda na lang kayo.
Isang kilo? Paano sa isang kilo?
Isang kilo po.
Oo.
Tingkar, mustasa. Saan na ba yung nag-ano ng mustasa?
Ay, kalahati lang pala. Tatatlo na nga lang pala kami ron. Magbakasyon.
Hindi nga may nawan twenty, pati mangga para ubos agad.
Ay, ang bayad. Thank you. Okay, naka-apat na pasero na tayo. Uwi na. Tama na yung apat. Di pa tayo pwedeng bumabad sa biyahe, mga ka-explorer. Ito muna tayo dito. <clears throat> Ito yung lagi kong tinatambayan dito eh. Pugpog. Daming basura, talagang no discipline. Talagang tayo mga Pinoy, kulang sa disiplina. Disi, di, ano, disiplina. Ah, para yung basura, oh. Bawat tumatambay rito, halos nagtatapon ng mga basura nila. Ang gandang lugar pa naman to. Hintuan ng mga turista para mag-sightseeing.
Ang basura ay problema. Okay, doon ang uh, sa amin. Let's go, uwi na tayo. <coughs> Bibili tayo ng bigas. If I ever fall in love again. Boss, ano kalahating ka ba ang Coco Pandan? Pati Coco Pandan dito. Ah, ito pala, buk. Ito, ito ba yun? Buko pandan? Ah, ito po, Coco Pandan. Ganda, oh.
Ano yun kaya?
Kalahating ka ba dito, Coco Pandan? Oo. Tayo tayo. Sir, magkano yung kalahati ng Coco Pandan?
one thousand fifty.
one thousand fifty.
fifty. Ah.
Ito masarap guys, oh.
Coco Pandan.
Delicious. Templado na yan. Hindi na kailangan ng ulam.
one thousand fifty.
one thousand fifty. Thank you.
Sasama po ako pandan. Oo. Pandan ba, boss?
Ah, Coco Pandan ito. Kalahati. Mas mahal na ngayon ng Sakura. Dati, dati itong Sakura, mura to eh, oh. Ngayon, na fifty-nine na. Na, nadaig pa yung malagkit.
Ate!
Never fall in love. So, bubong na lang, boss. Para ano. Okay, thank you.
Ah. Tapos bibili tayo ng tube ice uli. Malakas sa amin ang tube ice. Ito na tayo dadaan. Traffic dun sa may munisipyo eh. Linggo kasi ngayon, eh, linggo. Pa-traffic. Boss, dalawang kalahati. Ay, ano yun? Kala ko tae. Dalawang kalahati. Naubusan kayo ano? Ng sako ano? Oo, dadala na lang ako sa susunod. Ando mga nakasampay laang eh. Oo nga. Kasi tigi-isa lang yan, tapos kakalahati, hindi alangang extra. Next na lang. Kalakalahati kasi order. Yeah! Magaan bu mas magaan buhatin pala ganun eh.
Walang yelo.
Meron?
Nabili na nga eighteen eh.
Pinagkalahati ko, te. Wala nang bawas yung kalahati. Pagka isang sako, binabawasan pa. Ito, isang sako, pagdadalawin lang nila, magdadala lang na tayo ng sako susunod. Kasi yung isang sako, binabawasan nila para mawatalian. Eh, sayang yung so, ano eh, sayang yung ibinabawas eh. Dapat sa atin yun eh. <clears throat> Magdadala tayo ng sako, yun ah. Apat. Lagi tayo magdadala. Ah. Yeah.
Chuchu, alis! <laughs> Dito ka. Ah, andiyan ka, andiyan ka. Ay, magpa... <laughs> Nasakal. Uy, pinalis ka na nga kay isa. Ikaw naman ang pumalit. Pag kayo nasagasaan.